Ayan guys, nandito tayo muli sa Calabagas Covered Court. At ayan, muling naglilingkod dito yung ating mga kapatid. Ayan, pinapangunahan ni Sister Joy ang ano, mga kabataan.
Mababait, behave sila sana ngayong gabi upang sila po ay makatuto ng mga aral na makakatulong sa kanila sa kanilang pamilya. Maraming salamat po. Patawad mo sa aming kasalanan sa pangalan po ni Jesus. Amen!
Ay muling nakabalik siya doon sa hari. Pero sabi ni sino nga? Ni Joseph, "Sana naman alalahanin ninyo ako pag," sabi niya doon sa taga-tikim ng alak, "alalahanin mo naman ako pag nandoon ka na sa hari kasi siya ay walang kasalanan."
Pansit din po. Tapos, pasta, mga corn. Ano yung corn sa Tagalog? Mais. At mga kakanin. Ito daw po ay mga go foods na nagbibigay sa ating katawan ng energy. Okay? Susunod po ay ang grow foods. Ang grow foods po ay ito po yung nakakatulong para ang mga anak natin ay lumaki. Ito po ay kinoconsist ng pagkain ng meat, ng fish, ng chicken, ng egg.
Nagan. At kami po ay may kasama naman na batang-batang pastor.
Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod ako sa paanan mo, sasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw aking Diyos, ikaw ang lakas at ligaya ko.
Tayo ay inibig ng Panginoon. Siya ay nagmahal sa atin. Gabing ito, pang-apat na gabi ng ating patuloy na pag-aaral ng pangpamilya, ang pamagat ng ating Happy Family Seminar and mayroon pang health lecture.
Nung mga nakaraang gabi ay tayo nag-aaral ng patungkol sa malusog, masaya at maunlad na pamilya. At kagabi ay napag-aralan natin ang kung paano maging masaya ang isang pamilya sa pamamagitan ng palaging pakikipagkomunikasyon sa bawat isa.
Ano?
Nagdadala ng sakit sa ating katawan, o kaya karamdaman sa ating katawan.
Kuya, ano? Puspas.
At ang ating mga anak ay sila lalong nagdurusa sa mga bisyo na ating kinasadlakan o kaya binigyan ng sila ay pinakuha mo, dadalhin sa taas ng langit.
Puspas
Sana ang mga mensahe na pakinggan at mga aral sa ito ay manatili sa aming mga buhay at patuloy kami ng Diyos maglingkod sa iyo. Ang aming mga pamilya at mga anak ay pangunahan namin, akayin. Salamat sa pagtugon sa pangalan ni Jesus.
Ano yan, tugang?
Sige po. Tayo po ay dadako sa ating
Puspas. <laughs> Puspas. Manok. Ayos, oh. <laughs> Sige, sige. Ayan.
Ashley. Ashley De Vela. Ashley. Daniel Manate. Sino po si Daniel? Sige po, tabi muna, tabi muna. Ikaw si Daniel? Are you sure? Okay. Tanggapin mo ang panglabang sabon, kapatid. Tingin ka din muna doon, no, kuya. Tingin ka picture. Diyan, oh, diyan, oh. Okay, thank you. Ate, kakalugin mo
Number 30.
30. Number 30. Hana Gadil. Hana Gadil. Ayan.